Walang taong walang pag-asang magbago. Nasa sayo yun eh. Pwede kang magbago kung babaguhin ka ng Diyos. Kaya hihingi ka muna ng awa sa Diyos. Kasi kung ikaw lang mag-isa, hindi ka naman magbabago eh. 10:23 ng Jeremias.
O Panginoon, talastas ko na ang lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili, hindi para sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang.
Hindi para sa'yo magtuwid ng hakbang mo. So hindi ka pwedeng magbagong mag-isa. Eh sino ang magbabago sa'yo? Basahin natin sa Kawikaan 16:9.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
Ang Diyos lang naman ang makakapagbago sa'yo eh. Pati nga puso, pwede niyang baguhin eh. Sa isang talata ng Ezekiel.
Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso, at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong diwa, at aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan, at aking bibigyan kayo ng pusong laman.
Kahit matigas puso mo, kayang baguhin ng Diyos yan. Kung sasampalataya ka. Yun lang naman ang kailangan ng Diyos eh. Hinihintay ng Diyos, kung nakahanda kang sumampalataya at sumunod, pwede ka niyang baguhin. Pero kung ikaw lang mag-isa, hindi ka makakapagbago.